Three, two, one.
Ayun. Magaling mga Pinoy talaga. Madiskarte Pinoy.
Yan ang kabubutasan ko. Yan ang kailangan, no?
Mm. Yan, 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 yan.
Patay. Yan. Patay muna, patayin. Okay. Yan ang gawang Pinoy. Okay. Ang Pilipino ay magaling dumiskarte. Bali, ang ginawa natin dito ay, ayan, ito nilagyan na ng yung, yung dating owner na ano natin, yung mga, yung pangkaraniwan, yung talagang nakagisnan natin na ang ng ano ang uh, daanan ay doon sa harapan. So ngayon, uh, binago natin ang ano ngayon. Dito ngayon tayo, parang jeep, parang uh, yung jeepney na pamasada. So dito tayo dadaan ngayon. Yung lagay ng reserba, di abaniko na siya, yung dito na ang bukasan para hindi mahirapan yung sasakay pasahero. O yan, di ba? Uh, napag-anuhan lang ito ng ano, ng kumbaga napag-isipan lang ng namin ng uh, ng tropa ko, yung may-ari nito, na ito, dito na lang ang ang tamang uh, tamang daanan para nga naman hindi mas mahirap. So dito na lang ano, ayan, pininturahan ko kanina. So temporary lang muna yan, saka na natin ayusin. Okay, uh, ayan, okay na siya. Step lang siya dyan, ganun. Ayan na. Okay. O ayan guys, uh, ito na yon yung ating uh, ginawa. Ayan. Okay. Ikakabit ko na yun. Ito yung kabitan ng uh, tawag dito, yung plaka. Ayan. So yan ang reserba, kakabit natin dito. Okay, uh, mission accomplished.